Ano pa ba? Ganun pa rin. <laughs> Ito hindi to reject. Okay, okay itong napwestuhan ko ngayon. Ang ginagawa ko ngayon, ito, yung sa cove ceiling. Paikot yan eh, no? Paikot. Paikot yan. Puro gilid na lang kasi kinabitan ng ano, yung plastic sa shadow line, hindi ko alam tawag dun. Basta para magdiretso siya. <clears throat> Ang ginawa ko rito sa ano, pagmamasilya ko rito, ginamit ko, ito. Una rin, boral muna, ginawa ko, ito gamit ko. Ayan o. Sa boral, ito yung ginamit ko. Pero, pagkatira ko ng gypsum putty, ito na ginamit ko, yung malapad. Kasi, kaya ko siya nilaparan sa gypsum putty para yung dulo niya, hindi lulundo. Yung dulong kanto ba? Ito. Ito. Ayan, yung dulo na to, hindi siya lulundo. Ayan. Layo ah. Ayan. Bumaba man siya, kakapiraso lang talaga. Kakapirasong ano lang. Kapirasong pababa lang siya na gano'n. Parang gago na naman ako na ito. Basta kapiraso lang siya. Kasi pag yung iba dito, nakikita ko, puro ganito lang yung gamit oh. Pang boral, pang gypsum putty, ito na rin. Kaya ang nangyayari, nagkakaroon siya ng dugtungan. Hindi naman siya dugtungan na ano, tawag dito. Kumbaga yung lundo niya, halatang halata. Nagkakaroon siya ng, basta, yung kisame, ito, tapos yung masilya, gumaganon, bumababa. Ayun na yung ano, sa shadow line to. Ayun ang pumapangit doon. Kaya ang ginagamit ko sa gypsum putty, yung malapad na ano, paleta ko. Tapos, ang gagawin ko sa susunod, ito naman. Ayan, may mga siwang. Pero ang gagawin ko rito, mamasilyahan ko siya sa pader. Ito. Laki ng siwang. Oh. Mamasilyahan ko yan sa pader. Kapag kasi minasilya ko siya sa mismong shadow line, pwede siyang mag-crack.
Tsaka pag sa shadow line ko siya minasilyan, ang mangyayari nun, may manipis, may makapal, manipis, makapal. Kumbaga, kikita mo agad yung nag-aalon-alon yung pader sa shadow line. Pag sinilip mo, kung maselan ka tumingin ha, kung sa mga taong maseselan talaga. Kasi yung mga engineer at saka architect na maseselan, ganun yan. <clears throat> Tinitignan nila yan. Tsaka ang masilya ko yan sa wall, pag ganito pababa. Hindi ako magkukuha ng masilya sa shadow line, puro pababa. Para makuha ko yung pantay-pantay niyang, ano, pantay na guhit ng shadow line, pantay na ano niya. Basta, hayaan mo na yun. Basta magpantay, okay na yun. Tsaka, napansin ko sa mga nagkakabit nito, ito yun, oh. Ayan, oh, yung plastic yan eh. Pansin ko yun sa mga nagkakabit niyan, <clears throat> hindi siya masyadong dumidikit. Ang nangyayari, bumababa, lumulundo. Lalo na pag bumababa siya, lalo na pagdating sa dulo dito. Oh. Ayan, dyan. Dyan yung tinutukoy ko na bumababa, gumagano, no? Kaya pag bumababa siya, kaya pag minasilyahan, nasusundan siya na halatang halata na bumaba na yung kinabit nilang shadow line. Ganon din dito sa gitna. Minsan dyan, hindi nila masyadong naididikit. Kaya ang nangyayari, bumababa siya. Bumababa. <clears throat> Tapos, parang kalabit-kalabitin mo, pumipitik eh. Ibig sabihin, hindi siya masyadong nakadikit. Lumulundo siya. Kaya pag tumigas na yung mga rugby dun sa loob, hindi ko na siya maiangat na ganun. Kasi tumigas na yung rugby sa loob eh. Kumbaga nakalundo na siya. Kung dito lang sa gitna, kung dito sa gitna, okay lang. Huwag lang dun sa mga kanto, sa may labas. Ayan o, yung ano. Ayan o. Yung wala na siyang karugtong ng pang shadow line. <clears throat> Kasi dun, pag ano, bumababa yung pagkakalagay ng shadow line dun, bababa na rin yung masilya. Kailangan nun, lalaparan pa yung masilya para hindi masyadong halata na lumundo yung kinabit na pang shadow line. Nabubulol-bulol pa ako sa puke ng inang pagpapaliwanag ko to. Pero sa tingin ko, para sa mga nagkakabit ng plastic na ganito, pang shadow line, ito, yung plastic na yan, pwede nilang i-ano yan eh. Halimbawa, nirugby nila, tapos kinabit na nila yan. Pwede nila yung tirahan ng ano eh, black screw.
Hindi naman napakaraming black screw. Siyempre. Parang itong kahaba nito, 1, 2, 3, 4, 5. Mga 5 black screw lang, pwede na yan eh. Sa isang buong ito, <clears throat> may mga distansya. <clears throat> Para lang siguradong nakapix na nakadikit. Kasi pag hindi nakadikit, lumulundo nga. <clears throat> Kumbaga, hindi siya solid. Kumbaga, dinikit mo lang ng dinikit. Pero sa totoo, <laughs> hindi talaga siya nakadikit. Yun lang. Yun lang, wala nang iba.